Ayun, nagyapon.
Bye.
Bus.
Bye. Bye. Bye.
Hi mga ka-pride, we are going to Mati. Ayan. So kasama namin sila mama. So nauna na sila mama doon mga ka-pride. At kami na lang yung naiwan. So muapas mi sa ilaha mga ka-pride. <laughs> Ano sa Tagalog sa muapas? Bella. Anong Tagalog sa muapas?
Ano? Ambot, wala ko mag...
Hindi ko din alam. Hindi ko alam yung Tagalog sa apas. We are waiting for our sasakyan. Yung van, magva-van po kami. Ayan. Maghihintay po kami ngayon ng masasakyan namin. Kanina pa kami nag-iintay. Sana makasakay na kami. Para makaapas nami kina mama. Liam, say hi! Hi! Ah, may sugat siya sa kamay niya. Hi!
Where are you going?
Dali ba?
So we are here at Tagum City. Ayan, nandito na kami. Sasakay ulit kami ng van mga ka-pride. Papuntang Mabini. So, huling van na sasakyan doon, papunta doon. Kasi susunduin lang kami ng aking pamangkin na si Andoy. So, maghahanap muna kami ng van mga ka-pride. Sasakay na lang kami ng bus. Ayan. Pamate. Ayan, si Ian, binilhan ni Ian si Liam ng food kasi hindi pa nakapag-dinner. So, andito na kami sa Tagum Terminal. So, hindi kami magva-van. Magbabus po kami. By the way, mga ka-pride, sila mama is andon na sa Mate. Ay, Mate. Sa... Asa ganito? Mabini? Sa Sea Eagles. Sea Eagles. Pupunta kasi kami doon mga ka-pride. Kasi birthday ng kapatid ni mama. So, doon siya nag-celebrate ng birthday niya sa Sea Eagles Beach Resort. So, pupunta kami doon. So, nauna lang sila mama kanina morning. So, nagpaiwit lang mi guys. Nagpaiwit lang mi mga ka-pride. Hindi na lang food kasi nagugutom na. Nagugutom na ang batas. Ay, yummy.
Yummy! Yummy! <laughs> So ayun mga ka-pride, dito na kami ngayon sa loob ng bus. Ayan. Andun si Bella. Ayan, nagutom ka na? Kawawa naman. Gutom na siya. Gutom na daw si Ian. Gutom na din ako. Wala pa kasi kaming dinner. So doon kami magdi-dinner. So sana may food pa kasi kanina pa sila umaga kumain. Sana may food pa doon. Tara nyo kami.
Ay, si Liam.
Si Liam kumakain na. Ayan. Hi Liam. Yummy. Yum. Si Bella gutom na din. Gutom ka na, nak? Nak. Gutom ka na? So yun na nga mga ka-pride. We will update na lang ni Mama. So yan, paalis na kami mga ka-pride. Dito na si Bella sa likod. <laughs> So paalis na kami. So see you later, Mabini. See you later, Sea Eagles. Kakain din kami, kumakain kami ng mani at saka itlog. Kasi gutom na gutom na kami. Papunta na kami ng Sea Eagles mga ka-pride. So nauna si Bella. Say hi. Bro. Andito na po kami. Ayan. Hi! Pagod ka na na.
Yum, yum.
Ayan, nagbabayad na po si Bella sa aming entrance. Si Bella po yung naglibre sa amin ngayon for today's video. Thank you so much, Bella, for the libre. Ayan, siya po yung nagbabayad. Wow. Ito po yung kanilang front desk. So, mag-picture muna kami. Picture sa tadali. Picture! So, ayan. Dito na kami. Papasok na kami mga ka-pride. Ayan. Ali, Bella. Pagod na si Bella kasi nagugutom na siya. Kanina pa kami gutom, hindi pa kami kumakain. So, kakain kami. Maganda ang place nila dito. Payapa! Sariwa! Ah.
Wow.
Ayan. Wow.
Nanay.
Nanay. So, ayun pala si Mama mga ka-pride.
Hi, mga ka-pride.
Ayan. <laughs> Oh.
Hi, mga ka-pride, baby Liam.
So, kasama namin yung mga kakaasan ko.
Hindi ha. Ayan po yung ating birthday celebrant, Nini. Happy birthday, Te.
Yes, happy birthday.
<laughs>
Thank you.
Ayan, makain na po sila kasi gutom na po.
Ang ilang puto gagmay kaayo.
Wala mo ko kabalo, di sila makaon.
Ala, ang rice di ay wala. Ah.
Kain na kami mga ka-Pridey.
Palit mo, makuyaw-kuyawan.
Hi mga ka-Pride! Welcome back! So ngayon is andito kami sa CR. Kasi magbibihis na kami kasi maliligo na kami mga ka-Pride. So, ayan, dito kami sa main comfort room. So meron kaming gagawin na challenge ni Ian mga ka-Pride. So ang challenge na ito, <laughs> may challenge kaming gagawin. Ang challenge na yon ay Bikini Challenge! Magsiswimsuit po si Ian ngayon mga ka-Pride. Abangan niyo po siya! Magsiswimsuit siya! Magsiswimsuit ka, Bi? <laughs> Magsiswimsuit ka? Yan na yung swimsuit niya. Ayan. So magbibihis muna si Ian mga ka-Pride. Ayan. So, yun na nga. Kakat ko muna itong video na to mga ka-Pride and magbibihis lang muna si Ian. So, see you later. So, ayan mga ka-Pride. Welcome back. Nakabihis na ako. Ayan. Nakabihis na ako. Si Ian is nakabihis na din. Nakabihis na siya. Nakaswimsuit na siya. Gusto niyo na bang makita ang swimsuit ate? Ay, ay pag-anak, B. Kanang ko lang. Papakita ko na sa inyo si Ian kasi magpipictorial kami mamaya doon sa ano, sa dagat. Pipicturean ko si Ian mamaya. So walang aayo sa challenge na ito kasi challenge to, di ba? So ito na si Ian mga ka-pride. Ayan. Bye! Criminology! Di ba? Ang puti. <laughs> So ayan. Okay ka lang sa challenge na yan? <laughs> Ayan, puti niya. Para kang walang anak, B. Ayun, saan sa? <laughs> Ayan, so magbibihis muna siya kasi doon na siya maghuhubad. Di, puti man ka. Oh, puti, puti. So, yan. So, yun na mga ka-pride. See you later! So, ayan mga ka-pride. <laughs> Tawang-tawa siya. Hindi niya, no-conscious na sa kanyang sarili. Sabi ko, huwag mo takpan. Kasi okay lang yun. Si Liam, pinapalaro pa namin kasi gusto sumama. Ayan. Wait lang. Tara na. So, ayan mga ka-pride. Aray! Punta na kami. Confident! Diba? Confident ang asawa ko. Diba? Ang galing! Ayan na sila lang, Leng. Pa! Reaction! So, ayan. Dito kami sa dagat. Ano si Ian? Iyak gamay. <laughs> Asa silang lang? Asa?
Nag-inom pa dahil sila. Ali, B. Let's go.
Dola, dola.
Naligo na kami. Tingnan yung dagat. Ang ganda ng dagat. Ayun si Ian. <laughs> Ba, laban na laban.
Gabi.
Bella, halika na. Maliligo na tayo. Swimsuit mo. Pak! Pak! Ay, tig-isa si Diane. Dali ka. Para natin content. Dali, dali. <laughs>
Dili na maol.
Tige sa, tapat sa mo ni Diane para comedy.
So, una to na ro. Lawas na pud ko.
Sige na, tapat. Galit mo no.
Ayun na, uy! Grabe!
So, ayan sila. Nakatupis na sila. Pak! Confident! O, diba? <laughs> Confident.
<laughs> Dito. Confident.
Confident! Ayan na.
Lang lang, confident. <laughs> Ayaw ba?
Confident! Laban.
Ako na lang ba ka? Ikaw na lang wala. Baba, Jud.
Confident. Okay ka lang, be? Hoy, okay ka lang.
Kira.
Sakit na yung tuhod.
Somodo.
Ikaw, nak, okay ka lang. Naka-blush on ka pa, nak. Buhay pa ang blush on.
Papa blush on Isabella.
Fuck.
Wait, what? Pigmented ba ni?
Ayan. <laughs> Maliligo na kami.
Dior ba?
Dala-dala ko yung cellphone. Hey, Nabi.
Nagtsinilas ka?
Wala. Maliligo na kami.
Sakit mo kayo.
Si Liam is nandun. Bawal muna siyang maligo kasi gabi pa. Bukas na lang ng umaga kasi baka tawag ito, sasakit yung tiyan niya. Katulad ng dati. Naligo kami. Sumakit yung tiyan niya. So, yun. Ayan na.
Sakit mo kayo.
Huwag na. Malinis yung tubig dito sa Sea Eagles. Bongga. So, dito na lang tayo kasi baka mababasa na yung cellphone ko dahil.
May pag nagpalit.
<sighs> Let's go! Ayan na sila.
Di ba, klaro lang.
Look, wala din maliit.
<laughs> Ayan na. Fuck, Bella. Introducing Bella Magpali the third. Sheila Nangkil. <laughs> For Sheila Nangkil.
Pero
<laughs> Ayan na. Bat-bat na kami.
Priscilla din, Priscilla.
For Sheila. <laughs> Ay, ang daming ano.
Go na.
Tingin kay balas ako lubot. Ayan. Tingnan ko na lang ito mamaya mga kapay kasi baka mabasa yung cellphone ko! Hi mga ka-pride! Welcome back. So ayan, tapos na kami maligo. Tapos na kami maligo. Ayan na siya. Best in swimsuit attire goes to. <laughs> Pumanlaw na mi guys. Going to CR na. Ito kami ng CR. Kasi magbabanlaw na po kami. Ayan.
Ha? Maganda yung tubig nila dito. Malinis. Ayun. Di pa siya ma-appreciate dayon. Di pa siya na-appreciate.
Paano mo siya ma-appreciate?
Kasi ano, gabi.
Sobrang dilim.
Madilim pa. Pero pag morning, maganda.
Nara, nadoy sabon diri si Bella.
Yun. So, ayun na. So, magpupuna. Magbanlaw sa mi, guys. <laughs> Magbabanlaw. Maliligo muna kami, mga ka-pride. Hi, mga ka-pride. So, ayan, papunta na kami. Ay, aray ko. Lakas ng hangin. Umuulan na po. So, ngayon is matutulog na kami mga ka-pride. So, i-update na lang namin kayo bukas pagising namin kasi bukas is uuwi na din kami. So, ayun na si Ian.
Oh, katugnaw.
So, pupunta na kami sa aming tent kasi matutulog na kami. Tulog na si Liam. Ito si Liam. So, ayun mga ka-pride. See you!
Swim ta, swim.
Hmm?
Tugnaw.
You know? <laughs> Good morning mga ka-pride. Ayan. Ang lamig po ng tubig. Sobrang linaw ng tubig mga ka-pride.
Tinaw kayo, murakuan, swimming pool.
Ayan, ang ganda. Diba? Ang linaw-linaw ng tubig. Ayan no, para siyang swimming pool. Ayan, nakita niyo naman.
Naungoy, maka-amaze lang.
Tapos, sa harap nito is may isla din.
<laughs>
Ayan, ang ganda dito mga ka-pride.
Maka-amaze siya.
Si Liam. Si Liam is tulog pa. Tulog pa si Liam. Nasa tent. Si Liam.
Di jud siya ma-appreciate no kung kagabi.
Di siya yung dagat hindi siya ma-appreciate pag gabi. Ma-appreciate mo siya pag morning na talaga. Kasi makita mo yung view, tapos yung dagat, kung gaano siya kalinaw. So yun na nga mga ka-pride. Hindi na namin mapapaliguan si Liam kasi uuwi na kami. Diba be? Uwi na kami kasi hanggang 7 AM lang kami dito.
7.
So, ano namin tong vlog na ito ngayon mga ka-pride. At see you sa aming next upload. At sana magustuhan niyo itong vlog na ito. And <laughs> mag-shoutout tayo.
<laughs> Wala pa kaming shoutout. So, pasensyahan nyo na.
Pero kung sige inyo mag
So, yun. Uuwi na kami mga ka-pride. And see you sa aming next upload. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng nanonood, sa lahat ng nagko-comment, and sa lahat ng nagsishare. Ayan. And sana mag-like din kayo sa aming Facebook page, Francian Vlog. Ayan, nasa aming description box. Yan ang aming Facebook page. Don't forget to like and follow our Facebook page kasi nag-upload din kami ng video doon at saka mga many vlogs namin. At sana huwag niyo din kalimutan mag-subscribe dito sa aming YouTube channel. And yan, magsa-shoutout na kami sa next upload. <laughs> Charis.
<laughs>
So yan na nga mga ka-pride, magpapaalam kami and see you sa amin next vlog. Bye-bye mga ka-pride. Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
<laughs>